Siya ang lalaking kinaibigan ang isang crocodile. Wala to sa Pilipinas, sa atin, ginagawang politiko yan eh. <laughs> Siya si Gilberto Shedden or mas kilala bilang Chito na isang mangingisda sa Costa Rica. Isang araw noong 1989, mangingisda nga si Chito nang mapansin nga niya isang crocodile na nanghihina na nga. Nangyari ito matapos nga siyang makapaglaban sa isa pang farmer nang subukan nga niyang kainin yung mga alaga nito and doon na nga napuruhan yung crocodile. Imbes na hindi pansinin, walang takot na dinampot nga ni Chito yung crocodile at inuwi nga doon sa bahay niya para gamutin at iligtas kung saan dito na nga magsisimula yung pagkakaibigan nila. Nung una, nahirapan nga siyang alagaan ito kasi nga ayaw nga kumain ng crocodile pero eventually, napakain din naman niya. Alam niyo kung ano yung ginawa niya? Para hindi nga mahirapang ngumuya itong nanghihina ng crocodile, siya na nga yung ngumunguya ng mga pagkain tapos tsaka niya binibigay doon sa crocodile. Hindi nagtagal, gumaling din naman yung crocodile at pinakawalan na nga niya ito pero nagulat nga siya kinabukasan dahil paglabas niya ng bahay, nandun na ulit yung crocodile. Pinakawalan nga niya ng paulit-ulit yung crocodile pero yun nga, bumabalik-balik din naman kaya nga dito na nga nag-decide si Chito na ampunin at alagaan na nga itong crocodile na to. Kung sa iba aso, pusa, doon sa ibang tatay mga manok, dito kay Chito, mas pinili niyang maging kaibigan ang isang crocodile. Katunayan, kinakausap pa nga niya ito and ayon sa kanya, kahit hindi daw nakakaintindi ng Spanish yung crocodile, kaya daw nilang magkaintindihan. Sobrang napalapit na nga sa kanya yung crocodile, dito na nga niya pinangalanan itong Pocho na local slang for pogi or may itsura ganon. Kung tutuusin nga daw, parang aso nga lang daw itong si Pocho dahil tuwing hinahampas-hampas nga daw niya yung tubig, lalapit nga daw biglaan si Pocho para lang magpahawak nga kay Chito. Sobrang tuwa nga niya kay Pocho, lagi niya itong kasakasama to the point na isa to sa mga naging dahilan kung bakit sila naghiwalay ng asawa niya. Dalasan kasi sinasabi niya sa asawa niya na magpupunta nga siya doon sa kaibigan niya para makapag-inuman, tapos pupuntahan niya lang pala si Pocho para makapaglaro nga doon sa may ilog and mahuhuli nga siya ng asawa niya kasi nga basang-basa siya palagi pag uwi. Isipin mo yun, oh, masakit na nga hindi ka pinapansin ng asawa mo, tapos mas masakit pang sa buwaya pa nga. <laughs> Nakakatawa lang din dito ang sabi nga ni Chito, kayang-kaya daw niyang maghanap ng bagong asawa, pero hindi na siya makakahanap ng ibang katulad daw ni Pocho. Loob ng ilang taon, laging kasakasama ni Chito si Pocho kung saan madalas pa nga silang lumalangoy ng magkasama doon sa ilog malapit sa bahay nila. Mas lalo nga din itong lumaki kumpara nga nung unang beses niya itong nadampot kung saan umabot na nga si Pocho ng mahigit 16 feet kahaba and may bigat na 450 kilos. Kami ang nagulat and namangha kasi nga kakaibang alaga itong si Pocho eh na tipong konti lang talaga yung susubok. Mister nga nakakatakot alagaan kasi ang sakit mangagat eh. Paano pa kaya yung crocodile na kapag kinagat ka niyan, Para kang malaaga Muhlach sa commercial ng fast food <laughs> dati. Pag may nagtatanong nga kung paano nga niya napagaling si Pocho, ang lagi lang niyang sinasabi na bukod sa inalagaan nga niya ito, sigurado daw yung pagmamahal na binigay niya rin dito, nakatulong din yon para nga gumaling at magtiwala nga daw ito sa isang tao. Nga lang, hindi lahat nagtitiwala kay Pocho dahil may mga ilang kapitbahay itong si Chito na natatakot nga kay Pocho, kaya naman nireport nga nila siya sa mga pulis. Since wala nga siyang official na permit na pwede nga siyang mag-alaga ng crocodile, sinubukan nga kuhain sa kanya si Pocho, pero tinago nga siya ni Chito sa isang maliit na lawa. Di rin naman nagtagal, nagawan din naman ng paraan ni Chito kung saan pinangako nga niya na ipapavet niya lagi si Pocho from time to time, kaya naman binigyan din naman siya finally ng permit nga para maalagaan si Pocho. Inuwi na nga niya si Pocho kung saan tinuloy-tuloy nga lang nila yung masasayang moments nga nila together, and ayon nga kay Chito, kahit na madaming problema yung nangyari since inampun nga niya si Pocho, hindi daw siya nagsisisi sa mga nangyari. Dahil tumatanda na nga rin si Chito, pinaplano nga niyang turuan yung anak niya ng tamang pag-training nga doon kay Pocho, pero ayun nga lang, hindi na nga ito mangyayari. Dahil after 23 years ng pagsasama, tuluyan na nga nagpahinga si Pocho on October 12, 2011 sa edad na 50 years old. Sobrang dami ngang nagluksa sa pagkawala nga ni Pocho, lalo na't marami nga ding natutuwa sa pagkakaibigan nila ni Chito na sa katunayan, umabot nga sa maraming balita at ginawan pa nga ng mga documentaries katulad ng Touching the Dragon. Ngayon, makikita pa nga rin ng mga tao si Pocho, pero ayun nga, sa isang museum na lang sa lugar nga lang nila. Sa ngayon, may bagong tinitrain na crocodile itong si Chito, pero hindi pa rin daw niya masabi kung mamahalin din daw siya nito katulad ng pagmamahal sa kanya ni Pocho. Ayon nga mismo kay Chito, "Pocho is Pocho the only one. There is no more Pocho. He will be the only Pocho there ever was."